Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Sa pagpapatuloy po ng discussion po natin patungkol po sa mga prutas na dapat iniiwasan na po ng ating mga lolo at lola, mga senior citizens, lalong-lalo na po kung meron na pong mga sakit-sakit at meron na pong mga maintenance. Muli, pinapaalala ko po na habang tumatanda po ang tao at nagkakaedad, nagiging mas marupok po ang kanilang mga daluyan ng dugo. Dahil po ito sa pagbabago po ng istruktura at function ng vascular system. Pati na rin ang metabolismo ng katawan ay nawawala na po ang talas nito. Ibig pong sabihin, ang pagkain na dating tumutulong sa ating pisikal na kalusugan ay maaari na ngayong makasakit po sa ating katawan ng walang babala. Lalo na po ang mga ilang prutas na meron pong mataas ang asukal, mataas po ang acidity, at ang mga prutas na ito ay maaaring makapinsala ng ating mga joints, ng ating paa, ng ating binti, ng ating sakong, ng mga daliri po ng ating mga paa. Sa pagpapatuloy po ng discussion po natin patungkol po sa mga prutas na dapat iniiwasan ng mga senior citizens, ng mga lolo at lola natin, ang susunod pong prutas ay ang ubas or grapes. Ang ubas po ay madaling kainin. Madali din tong kainin ng labis-labis. At minsan po mahirap mapigilan ang labis-labis na pagkain mo nito dahil po sa lasa po nito. Ang mga ubas po ay maaaring tahimik na nakakapag-trigger po ng pamamaga, ng kasukasuan, makakapag-trigger din po ng pagbuo ng uric acid at mga issue po patungkol sa mobility, lalo na po sa ating mga tuhod, paa, binti at mga daliri po ng paa. Ang mga ubas din po ay punong-puno ng fructose. Ang fructose po ay isang natural na asukal na sinisipsip ng iyong atay, at pag yung atay po natin ay nagkakaroon po ng absorption ng maraming fructose, kino-convert niya po ito into fat and uric acid. Ang mga nararanasan nating pananakit ng malaking daliri ng paa o big toes, lalong-lalo na po sa gabi, paninikip sa umaga ng inyong mga binti, ang mapurol na pananakit ng inyong mga bukong-bukong pagkatapos ng isang maikling paglalakad ay maaaring naging dahilan ng pagkain ng isang dakot na ubas na kalaunan ay nagdudulot po ng isang tahimik na pamiminsala bawat araw. Ang susunod po na prutas na dapat iniiwasan po ng ating mga senior or ating mga lolo at lola ay ang orange. Ang orange po ay madalas po natin itong nakikita bilang isang perpektong prutas na meron pong vitamin C at sugar. Subalit, ang prutas po na ito ay maaaring tahimik na nagiging sanhi ng pagkakaroon po ng inflamasyon ng ating mga joints, ng ating mga sakong, ng ating mga tuhod, ng ating mga binti. Dahil ang citrus po na mula sa prutas na ito ay maaari pong hindi banayad o hindi po ito gentle sa mga may edad na, sa ating mga lolo at lola. Ang citric acid content po ng orange na prutas ay maaaring maka-irritate po ng mga joint tissues ng mga lolo at lola natin. Lalong-lalo na po yung mga meron na pong inflamasyon or nag-i-struggle po dahil sa inflammation po sa mga tuhod, sa mga balakang, sa mga sakong, at sa mga daliri po ng mga paa. At dahil po naglalaman din po ang orange ng asukal, kapag sinamahan ng acid na nagiging sanhi po ng pagbabago-bago ng asukal sa dugo at higit pang nagdudulot ng pamamaga, paninigas sa umaga at patuloy na pananakit ng balakang at tuhod ng mga matatanda. Ang panghuli pong prutas na dapat iniiwasan po ng ating mga seniors, mga lolo at lola, lalong-lalo na po yung meron na pong mga maintenance at may mga iniinda na pong mga sakit sa tuhod, sa sakong, sa balakang, sa mga daliri ng paa, ay ang mansanas o apple. Sapagkat ang apple po ay may mataas na malic acid na pwede pong magdulot ng sakit sa gastrourinary tract ng ating mga seniors at magdulot din po ng sakit sa mga namamaganang mga joints. Habang tumatanda po tayo, ang ating digestion ay mas nagiging delikado. Ang lining po ng ating tiyan or bituka ay nagiging mas sensitibo, pati na po ang mga kasukasuan ay nagiging sensitibo na rin. At ang mga acid na katulad ng malic acid ay maaaring magparamdam sa inyo ng maliliit na sparks sa masakit na mga tuhod, balakang at bukong-bukong. Marami po sa ating mga matatanda ay hindi po kaagad nakakaramdam ng pananakit pagkatapos kumain ng mansanas araw-araw dahil pwede pong nagsisimula muna ito sa paninigas po ng mga binti. Ang asukal din po sa mansanas ay maaari pong magpataas ng asukal sa dugo na kung saan maaari pong makaramdam ang mga lolo at lola natin ng nighttime leg cramps at morning stiffness, lalo na kung nakakakain po tayo ng mansanas before bedtime. Yung iba naman po ay maaari pong makaranas ng simptomas ng sore legs at tightness pagkatapos lamang po kumain po ng mansanas.